Hindi ako naiinis. I'm just, I'm just explaining my side. Napa-English tuloy, kaya nga eh, wag na nga. Alam nyo, kahit hindi ko kayo i-post, I did say thank you naman. Sa broadcast ko. You saw that naman eh. Nakita nyo yun, after nung event, I said, I said, I said thank you. Hindi porket hindi kasama sa Reels yung Jarfyang Nation, ibig sabihin hindi ko kayo na-appreciate. I... Sobrang O A ng mga tao nowadays. Grabe. Sige po. Lika na. Andiyan na daw si Mami. Thank you po. Thank you po. Bye-bye po. Ay, kuya, thank you so much. So, asa si Mami?
Mami, ano?
Ah, ito, ito, ito. Okay na, kuya. Thank you. Diba? Hindi ko alam bakit kayo lahat nagagalit. Comment section at nag-aaway-away sa comment section. Hindi ko alam bakit.
Ate, uwi mo na dito.
Nag-live ka ba sa TikTok? No. Bakit? Paki mo. No. Hindi ako nag-live sa TikTok. Kasi yung account ko sa TikTok was banned. You know? It was banned. So, hindi kaya mag-live. Ate Fyang, ano pa yung nilalagay niyo sa mukha niyo?
Ano pangalan ng vlog mo?
Pampatanggal ng breakouts kasi I have breakouts.
Likot naman. Sa two K T V? Ali?
Ang dami kong pimples ngayon.
Ali.
Because of makeup.
Pinatay.
Because of makeup. Alam niyo, nag-post ako kahapon ng reels. And then, nag-aaway yung mga JarFyang.
Sino pa
Tapos, yung JarFyang nag-aaway. Bakit kayo nag-aaway? Nang dahil lang sa isang reels, sinumbatan niyo ako.
Pretty me, pretty ka ba?
Hmm.
Huwag ka nang marami sinasabi. Okay mo na yan.
Tawag dito, sinabi na hindi ko na-appreciate yung JarFyang. Sino nagsabi? I did thank you sa aking broadcast
Anong gusto mong kanta? Ay, yun man yan.
Pwede ba ka?
Ano?
na sinabi ko, ah, no, ah, hmm, ano daw?
Ay, hindi. Ako nga copyright sa I G. Ay, hindi. TikTok pala. Ay, sa I G nga. Yung Die With a Smile. Na-copyright ako.
Uh, yeah, nakaka-copyright pag sa I G nag-live.
Gogi, huwag na.
Pangalan ng Bluetooth niya, Pretty Me.
Pangalan ng iPhone phone yun, buang.
Tawag dito, after nung,
Pretty ka.
Bawal ako dito.
after nung event, nung nahawakan ko kagad yung phone ko, nag-thank you kagad ako.
So, I don't know why you all are fighting.
Ano ba gagawin mo sa A B S? Pumunta na kita.
Eh, pupunta kami sa seminar, oh.
Don't get it.
Hinihintay nila ako. Okay, wait ka namin.
And also, hindi naman ibig sabihin yun is okay na appreciate.
Pumunta ka na.
Di ba redund- redundant na ako?
Sa basement na. Ay, hindi. Iwan ako sa... Bo, sa susunod sa fourteen na lang kunin yung pensya.
Oh, dami na.
Tapos, nails and facial.
Pupuntahan mo din naman sila sa office.
Eh, hindi na ako pababa.
Wala pa ako nails.
O, di doon mo na lang kami baba sa may McDo.
Breakout season kami. Yes!
Ayaw mo dun sa kabila.
Tapos maglabas na ako.
Ba't di ka nagre-repost ng JarFyang?
Eh, doon ka naman sa daan ah. Ha?
Dun sa
Kung meron, pati go.
Before, nagre-repost ako. But,
Sa kabila na lang kayo.
Bakit doon?
ano salamin ko?
Ha?
Before, nagre-repost ako ng JarFyang.
Eh, bakit nga doon? Eh, eh sa ano, hindi, hindi ka naman dadaan doon.
Pero, until now naman,
Eh, dadaan ko nga.
Ay, di doon na lang muna kami.
ata, or walang nalabas sa F Y P ko.
Tapos maya-maya ako pumasok.
Walang nalabas.